And para sapatos muna.
Ito, yung sapatos.
Ay.
Yan. Sino kaya to? Ay!
Uy!
Ala!
Pink!
Pink!
Tingnan na. <laughs>
Guys, ayan, may Zuru tayo dito sa NBA. So, ito, may laman to guys na kahit sinong player. So, ito siya. Dito siya guys. Dito namin siya kinuha. Tapos, inalog namin isa-isa yan. <laughs> Kasi sabi dun sa mga technique na naririnig ko, dapat daw yung pinaka, ano, mabigat tsaka hindi maalog. So, tingnan natin. Ayan, may dalawa akong binili dito. Ang main goal ko dito, guys, mahanap si Lebron o di kaya si Curry. Si Lebron para kay Babs. Si Curry naman para sa akin. So, ayan. Itong dalawa na to. Sana nandito si Lebron or si Curry. Or parehas, di ba? Malay mo naman. Ayan. Simulan natin. Kasi surprise talaga ito, guys. Oh. Talagang hindi mo alam kung ano yung laman. Ayan siya. Ganyan siya kadami. Tapos ganito yung ano, yung itsura ng loob niya. Ayan. O, simulan na natin, syempre. So, first. Kasi ang pinaka may value daw talaga yung si Curry na night-night tsaka si Lebron na may crown. Ah, yan na. Perfect yung ano pagkabukas ko kaagad, Babs. Oh, nakita mo?
Oh.
Oh, parang bola siya. Yan. Para sa'yo to, Babs, kung si Lebron man to.
Lebron, Lebron.
Yan na. Para sa'yo to. <laughs>
Lebron, Lebron.
Kinakabahan ako. Para akong ano, nasa perya, tapos naglalaro.
Ayan na, mahiwagang bola. Sige, pisilin mo lang. Yan.
Uy. Ay, dalawa.
Dalawa. Okay, okay.
Dalawa lang.
Kapain mo yung paa. Ay, sapatos.
Ito.
And para sapatos muna.
Yung sapatos.
Ay.
Yan. Sino kaya to?
Lebron!
Wembanyama. <laughs> Ay, sorry.
Okay lang.
Ay!
Uy!
Ala!
Pink!
Pink!
Tingnan na. <laughs> Gago! Panalo tayo, guys! Panalo! Sabi, ang lupit!
Sabi ko, ako makakakuha kay Lebron.
Ang lupit mo, Babs!
Sabi ko sa'yo eh.
Gago, tapos na, guys!
Oo. Nakuha ko si Lebron.
Guys, wala na. Nakuha na ni Babs. Tapos na. Okay na ako.
Ala! Ito yung hinahanap ni Babs.
<laughs> Okay na.
Si Lebron, ako pa nakakuha.
Gago. <laughs> Ay, oo.
Huwag mo sabihin si Curry tong isa.
Pag yan si Curry talaga.
<laughs> Maganda talaga si Curry.
Nalungkot ka pa eh, no? Ay, dalawa.
Dalawa, tapos si <laughs> Lebron pala.
<laughs> Gagi, angas.
Ala, ang cute! Ayan o, ito na yung hinahanap mo.
Masaya na ako dyan. Lebron lang, sapat na.
<laughs> Masaya ka na. Ito.
Oo, ayun na.
Ayan, si Curry naman to. <laughs> Nahulaan.
Gagi.
Lo!
Ay, pag yan si Curry, finish na.
Ano po, sana manalo ko sa loto.
Ayan.
<laughs> Dapat pala ganun yung sinasabi ko, no?
Ayan na.
Yan, tingnan natin. Eh, night-night ni ano, ni Curry.
Tingnan natin mo. Ay! <laughs> Finish na.
<laughs> Ang swerte ko nun, no?
Ganun kakalupit.
<laughs>
<laughs> Tapos agad no, dalawang bili lang.
Oo, ganun lang.
Tapos agad yung paghahanap.
<laughs> Ilan yung nabili mo? Tatlo? <laughs> Akin dalawa.
<laughs>
<laughs> Ayan.
Muntik pa nga ako magka-continuation eh. Buti inaano mo na eh.
<laughs> Ayan na. Open natin.
Okay. Uy! Ilan, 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 ilan?
Uy, ano to? Oh, dalawa ulit.
Dalawa lang, dalawa lang.
Baka si Curry <laughs> naman to. Si Curry naman to.
<laughs> Kapain mo muna yung sapatos.
Ayan, sapatos, sapatos.
Ay, sapatos, sapatos.
Ito pala guys, yung ano, yung isa niya, baka curious kayo.
Ay, huwag mo muna buksan. Malalaman mo agad ni laman.
Ay, oo nga. Sige, mamaya na muna pala.
Mamaya na natin buksan.
Yeah, mamaya open natin yun. Baka curious sila kung anong itsura nun eh.
Ayan.
Open natin. Ay! Si Curry! Curry! Curry!
Sapatos muna, sapatos.
Curry!
Sapatos. Ay! Ay! Okay, okay. Hugutin mo na. Ay, si K...
Ay, si Durant.
Ay, sino? Ah, KD, KD. Eh, ang cute eh, no?
Ang cute! Si KD din. <laughs> Ang cute naman.
KD. Okay lang, Lebron tsaka KD yan.
Oo, pares ko pa napanood.
Oo.
No, yan yung itsura ng ano, ng kabilang, ang tawag dun?
Ng laman. Isang pack.
Isang pack, ayan.
Yan, mga bola.
Bola, tapos eto, yung parang court.
Oo.
Ganon. Ala, ang cute naman. Oh, si KD pa, tsaka si ano. Oh, yung hinahanap ni <laughs> Bob, si Lebron.
Thank you, Babs. Ang lupit mo talaga.
<laughs> Diba? Nahanap mo si Lebron.
Nakalkula.
<laughs>